Encantada.
So ari kita subong sa Roca Encantada, no? So sa pagkanami nga klase ka lugar ni mga idol. Ay nako. Ay, pwede ka panaog de. So sa pagkanami nga area, no? Tama ka tawhay-tawhay. No, stress reliever bisan surudlon lang siya. Pero tama gid katawhay nga klase ka area ni. No, sa pagkanami-nami nga klase ka lugar. Mm. Tanawan nyo. Ito may pasaka pa to si babaw. Oo, matanaw din sa sulod ah. Si Madam to busy man oh. Pwede na to kasaka dam.
Oo.
So may entrance lang ni mga idol nga fifty pesos. No? Ang entrance siya is fifty pesos lang. Pwede ka nakapaliwaliwa. So amo sina ang sa puntaya. No? So masaka, saka ta diyan eh.
Picture ka na
So ari na kita idol sa ibabaw. Hangaw-hangaw ta di. Ay, dami. Pila ka oras may limit? Wala limit ang oras mga idol. Kung pila ka, ka oras gusto mo. Nan. Amo ina ang idalom niya. Ay, very beautiful. So, ano na ning tabok yaw? Bacolod? Ano tabok yan niyo? Iloilo? Iloilo?
Ya, ito pa rin, Lilo. Oo.
Iloilo na. So, ang travel ta, halin dito sa punta, no? Sa pinakadulog ito. Hala nga travel gid kami hasta nga makalabot di kami sa sulod, no? Kalayo sa amon nga gin kadtuan, no? Tama ini ka surudlon. So mahambal gani naton nga ang aton ginaagyan is uh, kudo ka nublado ka uh, panawag ka creepy na, no? Eh tama na ka malaka, malaka na ang pamalay. Okay. Ito kami lang diyan niya madam ang tao. Dadua lang kami di. Oh, wala sang iba nga tao di. Oh. Oh. So beautiful, beautiful. Napakaganda. So itong ilalim niya. Sundan natin si Madam. Dito si Madam sa ilalim, oh. Wow! Beautiful. Very beautiful.
Pwede kang maligo dito, madam. Madam, pwede kang maligo. Oh.
Dami ka na. Buwag ka.
Oh, may tao pala dito. Oh. Hmm. So, hindi lang kami pala dito ang nandito, no? Mayroon pa pala iba. Yan, oh. Ang ganda, oh. Ganda mo?
Gani. Picture ko di. Dire oh, oh picture ko di.
Ang ganda, oh. Yan.
Uy. Picture ko dire ka piyo.
Ay, nako na lang po. Ahay. Ayun pa.
Uy.
May duyan.
Picture ka dire.
Ito na lang, oh. Oh, ito na lang, eh.
Ari lang.
So, yan. May, ano, idol, no? May dalawang, may dalawang isla sa gitna. Actually, marami mga idol isla dito, pero nandun sa dulo pa. Yan, tingnan nyo mga idol, ang ganda. Punta tayo, punta tayo dito sa namimingwit. Ah. Damo na, boss? Kuha ka na? Ano kuha? Anong paon mo? Pasayan? Dami ni real. Mm. Naka-jackpot ka na. Didlag ko man natin no? So, ito pa mga idol, oh. So, ito yung nakuha niya. Isda. Oh. Yan. Maliliit na isda. Balik tayo doon. Trita ko, mister. No? Tapos silo-silo kapag ida sa piyak ko. Bangka-bangka ka lang, no?
Oo.
Tangan mo ano? Himo ka bangka bla. Tapos himuan mo da payag sa piyak ko, no? Nami. Ay, buhay na buhay. Walang problema.
Nami no.
Mm.
Sa bako, no kahay.
So, pag mag-milyonaryo tayo mga idol, bilhin natin to. At dito na lang tayo. Oh, sana all.
Diri lang to tayo.
Sana all.
Ito, para lang kami.
<laughs> Sana all. Nakita nila. Ah, nakita nila. Nalata nila, idol, na nag, ano tayo, nagbi-video. <laughs> Kaya iniwas ko bigla yung ano, yung camera. Ay, nako, sana all na lang. So, akyat tayo dito mga idol. Bawal pumasok na, dito lang tayo sa labas.
Ay, nako. Yan.
Tara dali. Ang Oscar siguro. Gusto ko nga mag
What if may mag-ano ka di? Mag, mag-ano? Overnight?
overnight.
Oo, pwede no?
Pwede. Ay, sabi ko pa.
Ay. Ito mga idol, pa may, may pagkain ka, no? Pa may pagkain kang dala. Oh, dito. Ay, pahinga kayo. Sarap.
Picture sa dalam direct na pinaka.
Si picture-picture lugar lang to.
Dito ka. Dito ka na lang.
Ah, ang ganda oh. Hmm. Kaya. Yan oh. Ah, ah, ang ganda tingnan.
Dito ka pa.
Yan. Woo. Woo.
Nami no?
So, sobrang uh, ano dito mga idol, no? Sobrang ganda ng lugar, no? So, kung ikaw lang siguro mayaman, ang sarap papatayuan dito ng uh, rest house, no? Ang ganda ng paligid. Nakaka- nakakatanggal talaga ng stress. Ay, naku, ang ganda.
Get man ang entrance. fifty pesos.
fifty pesos ang entrance. Yan. So, akala ko nga, dalawa lang kami dito ni Madam yung tao, no? So, mayroon pa pala doon sa ilalim. Magsyuta yata yon. Yung uh, nakuna natin kanina ng video. <laughs>
Di ba ko nami?
Ang ganda.
<laughs> Yeah.
So, mayaman yung tang, ano.
Words.
Hmm.
Do madam auring ko ba?
Mayaman yung uh, siguro kung ikaw may balay, kung ikaw bala mayaman, no? Kung ako, kung ako guro, kung tag-iyas, ni dire ko mapamulya mo, no?
Oo, ano. Oo.
Parang wala kang problema dito mga idol, no? Lahat ng problema mo, pag pumunta ka dito, tanggal lahat. Sabi.
Astig nami mga gwapo ah.
Kahit malayo, sulit naman. Guimaras.
Karami kita.
No? Minsan lang tayo dito makapagala sa Guimaras.
Karami ka mga view ko ba?
Kung iisipin na malapit lang naman yung Guimaras eh.
Eh, baka sana all gagwa ang chan ko.
Hmm.
Bida.
Yan si Madam, oh, busy-busy oh. Sa totoo lang mga idol, wala pa tayong tulog. Sabi ko nga kanina, parang nagdadalawang isip ako na pumunta dito.
Kaya sila ko gid.
So, ito na tayo ngayon. Napakaganda ng lugar. Parang ayaw mo nang umuwi.
Nami gid ya.
Hiram tayo dito ng uh, upuan. No? Yan. Ay,
Hmm, nami ko mo tiyo.
buhay mayaman ah.
Naku na lang.
Oh. Oh.
Okay, shout out sa mga solid supporters natin dyan, mga O F W natin, mga supporters, no?
Hmm?
Shout out sa inyo mga idol.
Nami oh.
Uff, parang ayaw ko na umuwi. Ang ganda ng lugar, ang ganda ng, uh, ng uh, paggagawa ng bahay na ito. No? Talagang mayaman yung may-ari ng bahay na ito. Pero palagay ko binibisitahan lang naman nila yung uh, bahay nila dito. Pero kung ako lang siguro, dito na ako titira, no? Kasi uh, uh, presko ang hangin, malayo sa Marites, no? Tsaka ang ganda ng tanawin sa palibot niya, no? Yan. So yung mga bahay dito, medyo malayo lang, no? Yung uh, mga bahay. So may security guard naman doon sa ilalim. Ang ganda ng uh, buhay ng security guard doon. Paupo-upo lang, pahiga. <laughs> Pahiga-higa lang. <laughs> Wala naman siyang tinatrabaho dito eh. Ano lang, monitoring lang. Yan. Yung kalaban mo lang dito, yung ano, yung bagyo, no? Bagyo talaga. Kasi open to eh. Open. Pero matibay naman yung pagkagawa ng ano, ng bahay na ito. Yan. Ah. Hindi na ako uwi sa Iloilo mga idol. Dito lang tayo. <laughs> So ito idol, no? Ah, baba tayo at tayo ya. So ito idol, punta naman tayo doon sa kabila, no? Kung saan na, nagyaya naman si Madam na lumipat kami doon sa may Gisi uh, Beach Resorts, no? Uh, Life House. So punta kami doon mga idol, abang-abangan nyo naman yung uh, vlog namin doon sa kabila. So bye-bye sa inyo mga idol. Doon ka na lang mag-C R sa ano, sa gitna ng kakahuyan. <laughs> So yun mga idol. Goodbye na, goodbye.